<coughs> Okay, guys, good morning. Okay, let's have a quick video lang dito sa pananim ko sa third floor. Which is, nakita ko kasi, I am so excited na may bunga na yung aking ano. Ayun oh. Which is yan siya dyan. Dyan ko lang siya tinanim or nilipat sa planggana. Which is nandito sa rooftop. Kita niyo rooftop. Bahay ng ate ko dito. Dito kasi ako nakatira for the meantime na naghahanap ako ng work dito sa Manila. Which is, I need na magtanim-tanim lang din dito. Which is yan, nakakatuwa. Gawa ng, yan lang siya kaliit or kalaki. Which is, yan. Ngayon lang ako nakapagtanim ng pipino na every, yung parang every dahon, meron siyang ano, meron siyang bunga, yan oh. And hopefully, magtutuloy-tuloy yan siya. Which is dito kasi sa una, yan. Tumuloy na siya. Yan, sigurado na ako natutuloy na yan kasi malaki na. Which is, sumusunod-sunod na rin naman no, na may mga maliliit na bunga. Yan. Dito naman, meron akong pechay. Yan. Which is, nandito din yan sa mga gilid. Ayan. Which is, yan siya. So, hindi siya masyadong ano. Tinutuloy-tuloy ko lang siya rito gawa nung si ate. Meron kasi siyang mga sibuyas dahon dito. Which is dyan, mababa kasi nasa third floor kami. Doon yung kalsada main. So, yun. Dito kami nagsasampay. Which is, naisip ko lang na kailangan magtanim. Kasi ang mahal-mahal ng mga bilihin dito sa Manila, promise. So, which is, natuwa lang talaga ako dito. <laughs> Ayan. So, yun. That's it for the quick video for today. Update na rin sa YouTube ko. Bye-bye! Guys, update lang tayo after a week dun sa ating pipino dito sa rooftop. Ito muna tayo. Ito, a week ago, tinransfer ko siya dyan sa team, alam, planggana. Which is a good thing kasi malaki na sila. Ano. Yan. As compare, nandito sila sa ano, oh. Diba, ang laki ng difference. Yan, ayan. At saka yun, malaki ang difference kasi mas maganda yung lupa dito. Yan, ito yung mga kasamahan niya. May mga sibuyas din naman ang ate dito. Pero yung mga pechay, ako yung nag, ano dyan. Ayan siya dito. Medyo nahihirapan sila, oh. Hindi maganda yung dahon. Which is sabay lang yan sila tumubo nung ano. Yun lang kasi, tinransfer ko dun. Which is yun yung pipino ko, ito.
So, a week ago, nagvi-video ako. Maliit pa lang yung bunga niya. Pero ngayon, dalawa na sila. Ito yung pangalawa. Yan, maliit. Which is, susunod na yan. Actually, kada dahon is, as I said nung nakaraang video, kada dahon may bunga. Kaso nga lang, yung iba hindi nagtutuloy. Ano, medyo nag-ano siya, nagkaroon. Ano man tawag doon? Nalalanta. Pero I hope ito, tutuloy na to. Pero mukhang tutuloy na siya. Kagaya nito. Oh, ayan. Ito nung last week, nag-video ako. Wala pa to. Eh, nagkaroon siya ng ano, kamot. Parang may insekto ata or inano to ng pusa. Yun yung ano, unang video na maliit pa lang siya. Something like ganito pa lang. Pero ngayon, ang laki na niya, oh. Ang haba niya, almost one ruler. Yun, oh. Oh, mas mahaba pa sa kamay ko. Basta ang haba niya <laughs> talaga. Oh, grabe ang haba. Mahaba talaga siya. Almost one ruler siya or yes. <clears throat> Basta ang haba niya talaga. Tapos, bata pa lang, kagaya nito, oh. Yung pipino na to pala is binili ko lang dun sa may, yung sa mga seedlings na binibenta dyan sa ano, sa Puregold. Yung nakasachet. Yan, which is ang ganda. Kasi ang haba. Ngayon pa lang ako nakabili ng ganyang seedling na or pipino na ganyan ang bunga na sobrang haba. As in, mahaba talaga siya, para siyang upo. Ayun, oh. As in, mahaba talaga siya. Ito, tutubo pa to eh. Idadangkal natin, ah. O see, mahaba pa siya dyan sa kamay ko. Which is kung dito personal mong nakikita, talagang ma-amaze ka kasi sa sobrang haba niya. Okay, yun lang. At 6:30 a.m. dito, ang ganda ng sikat ng araw. Nandito ako sa rooftop ng bahay ng ate. Yun lang. So, happy Sunday everyone. Goodbye.
Ayan guys, binidyohan ko na siya. Ay hindi, actually, ano, tinanggal ko na or hinarvest ko na siya. At sinukat ko, ayan oh, mapapansin mo doon. 11 inches. So, almost isang inch na lang. Hindi. 11 nga mahigit na oh, magta 12. Magta 12 inches or one ruler na yung haba niya. Pero makikita mo sa kanya, batang-bata pa siya oh. Kapag mga ilang araw pa to, ano pa to eh. Parang Anong tawag doon? Magkakalaman. Kasi parang ang payat pa lang niya. Ibig sabihin parang bata pa. So yun, yung kahaba. Parang Chinese pecha ata no, nung pagbili ko ng seeds niya. Okay, yun lang. <clears throat> Guys, naisip ko ngayon, siguro yung isang nandoon na may kamot. Parang feeling ko pusa talaga kumakamot ng gawa nung may tumatambay na pusa doon sa itaas. So, ang naisip ko ngayon, siguro paanohin ko yun. Anong tawag doon? Pagulangin. And then, ikikip ko yung mga buto nun. Kasi, pag bumili ka nun, actually, ano yun eh, 74 pesos yung bili ko ng isang sachet. Din ang laman lang nun is 12 pieces. Which is mahal siya kung bibili ka ng normal na mga buto. <clears throat> Ganun lang siguro, pagulangin ko yun at saka kukunin ko yung buto. Yun, sa mga mahilig din magtanim dyan, siguro, I know, nakaka-relate kayo at saka siguro, same thing, ganun din ang mga ginagawa nyo sa mga tanim ninyo. Yun lang for me din. Thank you for watching. Goodbye and good morning. Happy morning Monday.